Calasiao M D R R M O nagsasagawa ng pruning sa mga puno sa mga paaralan para sa kaligtasan ng mga learner at mga guro. Narito ang report.
Puspusan ang isinasagawang pruning operation ng M D R R M O sa mga puno sa loob ng mga paaralan sa Calasiao, Pangasinan. Sa Malabago Elementary School, pinagpuputol ang sanga ng mga puno na nakadikit na sa bubong ng mga classroom at sa mga kable ng kuryente.
Ating ah, tanggapan po ay patuloy pa rin po sa pagkakandak ng ating pruning or trimming of trees, lalong-lalo na po kung ah, upon assessment ay makita po ito na ah, isang hazard doon sa lugar, especially sa ating mga um, public schools dito sa ating bayan.
Pabor ang magulang ng mga mag-aaral sa sinasagawang operasyon ng M D R R M O. Bukod sa nagiging maaliwalas ang eskwelahan, makakaiwas din sa posibleng aksidente ng mga mag-aaral, lalo pat may mga banta pa rin ng bagyo.
Pag, pag bumagyo, hindi ho napuputol yung mga sanga para hindi maano yung bahay o kaya kwan, mga tao.
Pupuntahan ng mga kawani ng M D R R M O ang lahat ng eskwelahan sa Calasiao upang i-assess kung kailangan din magsagawa ng pruning. Hinihikayat din ng publiko na ipagbigay alam sa kanilang tanggapan kung nais nila magpagawa ng pruning sa loob ng kanilang mga bakuran upang makaiwas sa aksidente. Kasama si Henry Duminsil, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.